Good morning guys! For today's video nga pala, nandito pala kami ngayon sa farm. Bali, ang gagawin pala namin ngayon ay magde-demolish kami ng kubo kasi malapit na siya matumba. Gawan yan ng nakaraang may bagyo kasi natumba yung katabi niyang puno kaya yan, medyo tagilid na siya. Kasama ko nga pala si Juning, si Clyde, si Jared, tsaka si Glot. Binabaklas na nila yung ibang parte ng kubo. Medyo mahirap na yung iba kasi kumapit na. Tsaka kailangan namin baklasin tong salamin kasi may sira pagka tinumba namin to na buo. Yung ibang pako naman mahirap bunutin. Yang puno nga pala ang dumagan sa kubo kaya medyo tumagilid na siya. Isang dahilan din pala dahil dati din na namin pinupuntahan kaya ayun, inanay na yung mga kahoy. Buti nga okay pa yung mga yero eh, yung sa bubong. Pero yung mga kawayan na nilagay, wala na, kinain na lahat ng anay. Bale, ililipat na namin siya. Malapit lang din yan sa may puno. Kasi pag dyan namin ginawa, wala, baka matumba pa yung puno ulit eh. Baka madadaganan lang yung bagong gawa. Kaya mas mabuting ilipat na lang namin. May mga ibang kasama din pala kami. Andun sila, busy sila pagluluto. Sinabay na rin pala namin maglagay ng pataba doon sa may pananim naming mais. Para naman mas malusog sila paglaki nila. Sa susunod na araw pala eh mag-i-spray ulit kami kasi maraming uod na sumisira dun sa pananim. Pag kasi pinabayaan, masisira lang talaga eh. Kaya kailangan bigyan ulit ng gamot para mawala sila. At eto pala yung ulamin namin mamaya. Magluluto sila ng pinakbet with ihaw na bangus. Yun, sarap. Eto yung masarap dun eh, yung magluluto ka dito ng mga gulay, ganun, mga ihaw. Kasi ang sarap kumain ng mga ganyan pagka nandito ka eh. Tapos kukuha ka ng native na manok, tapos lulutuin mo ng tinola with papaya, tsaka malunggay. Oh, di ba? Ang sarap. Yan pala yung magkapatid, si Jen tsaka si Jel.
Come make we scatter this place tonight. Oh. Come make we scatter this place tonight.
Ito pala yung lalagay namin sa manok mamaya, ampalaya. Pagbaklas pala namin ng ibang parte ng kubo eh, may mga nakita kaming tuko. Marami sila eh, may nanay tsaka tatay eh. Tapos ilan yung mga anak.
Mocha, fine girls scatter this place tonight. Come follow me, make we dance.
Kaya medyo natagalan kami kanina kasi hinuhuli namin eh, ang hirap huliin eh. Kaya ginawa namin, inunti-unti namin yung bubong na babagsakin para tumakbo yung mga batang anak ng tuko. Kaya ayun, yung mga kasama ko tuloy sa paghanap dun sa mga anak eh.
Kaya sinabi ko, hinto muna namin para tutuloy na lang mamaya kasi anong oras na rin, kakain na rin kami. Bale, itutumba na lang namin tong isang binagsak namin bubong. Bubong to ng kusina dito eh. Pagkatapos namin yan, bale magpapahinga na kami at nang makapag-lunch na kami. Malapit na rin maluto tong tinolang manok, native na manok.
Kekele.
Kaya let's go guys, luto na rin, kakain na rin tayo.
Fine girl, Kekele. Come and we scatter this place tonight. Oh.
Eto na guys, pagkatapos namin kumain, hinanap na namin yung ibang tuko. Ayun, eto, may nakita kaming anak. Tsaka meron pa dito nakatago. Marami sila. Paikot-ikot lang sila eh. Ayan yung, ayan, ina yata yan o ama. Paikot-ikot lang sila kasi di nila alam kung saan sila pupunta eh.
Kekele, Mocha, fine girls scatter this place tonight. We know say life is hard, oh.
Ayaw umalis yung isang malaki. Kaya panay paloy dun sa may yero. Ito pa yung isa. Mukhang tatalon na siya dyan eh. Di alam kung saan pupunta eh.
Come follow me, may we dance, eh.
Ayun, tinarget pero di natamaan. Pero pagkatusok dun sa may ulo, kala namin patay na. Eh, hindi pa pala. Mahirap pala silang patayin pagka ganun lang. Dapat talaga tatagayin mo na lang yung sa ulo eh. Pagkahuli namin sa malaki, kasi di na siya makatakbo eh, kasi natusok siya eh. Nilagyan na lang namin dun sa may, ano, sa may 1.5. Ayan siya oh. Yay. Tsaka yung isang maliit, anak ata yun eh. Kinuha na rin namin. Yung iba naman, ewan ko, nakatakbo na yata, pumunta na yata dun sa may puno. So hanggang dito na lang ulit guys, sa susunod na video ulit. And pa-follow na rin. Thank you.
Tonight. Fine girl, show them how we do. Hey, this is how we.